Tiniyak ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang pagkakaloob ng tulong sa mga naapektuhan ng Bagyong Kabayan. Sa panayam ng SMNI News kay DSWD spokesperson Assistant Secretary Irene Dumlao, sinabi nito na nakaalerto ang kanilang mga tauhan para mag-abot ng tulong.
Kaugnay nga po ng epekto ng Tropical Storm Kabayan, ang Department of Social Welfare and Development ay nakahanda pong tumulong sa mga local government units na maapektuhan. In fact, naka-alert level na yung ating mga field offices concerned. And we would like to mention that the Department of Social Welfare and Development has available food and non-food items. And of course, meron tayong standby funds na nagkahalaga ng mahigit 165 million pesos. And the cost of our food and non-food items ay nagkakahalaga ng mahigit 2.5 billion pesos. At yan ay nakakalat sa iba't ibang field offices ng DSWD, gayon din sa ating National Resource Operations Center, dito din sa ating central office, ay nakahanda po na magbigay tulong nga po dun sa mga maapektuhan nating mga kababayan.
Ipinahayag naman ng DSWD na nakamonitor ang kanilang field offices sa Visayas at Mindanao, partikular na sa lalawigan ng Region 7, 10, 11 at Caraga. Dagdag nito, magbibigay din ng cash for work ang ahensya para maibalik ang mga nasirang tahanan ng mga pamilyang lubhang naapektuhan ng bagyo at shear line.
Isa po yan dun sa mga modalities na i-implement ng DSWD under the recovery stage kapag meron po tayong mga kinakaharap na mga disasters. Meron po tayong sinusunod dyan na guidelines, no, kung magkano po yung prevailing na minimum daily wage rate doon sa community na naapektuhan, and then they will be given number of days na magsagawa nga po ng mga activities. Nang sa gayon naman po ay makapag-earn sila ng corresponding amount para naman po makatulong nga dun sa pag-rebuild ng kanilang mga tirahan.
Matatandaan na itinaas ang Tropical Cyclone Wind Signal number 2 sa ilang lugar sa Mindanao dahil sa Bagyong Kabayan. Matapos naman itong maglandfall sa Barangay Concepcion, Manay, Davao Oriental nitong Lunes ng umaga ay tuluyan itong humina na at ngayon ay isa na lamang low pressure area o LPA. Gayunpaman, sinabi ng DSWD na mananatili silang nakamonitor sa mga lugar na madaraanan nito at sa posibleng maging epekto nito. Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Erica Rio, SMNI News.